So ayun na mga gawiks, no? Nandito na tayo ngayon sa kanto ng San Mateo Batasan Road. Ayan yung stoplight na crossing. Yung pakaliwa na yan mga gawiks ay yung na nga, paakyat yan, pataas, papunta ng Batasan. Tatawid ka lang ng tulay dyan, Ilog Marikina. So tayo ay tuloy-tuloy dahil ito ay diretso sa Montalban. At siyempre dahil ito ay San Mateo pa lang, malayo-layo pa ang ating padyak. So yan na nga mga gawiks, tuloy-tuloy lang tayo sa padyak sa umagang ito. Happy Sunday ulit. So yan na nga ang ating madadaanan ngayon sa highway. Dito, itong highway na to ay yung road widening ng San Mateo at ng Montalban. Dahil sakripisyo talaga yung pagbabiyahe dito noong una dahil makitid yung kalsada. Ngayon ay pinalapad na, katulad nito, ayan. Yan, malapad na yan mga gawiks. Noong araw ay masikip dito. So ito ang unang pinalaparan na kalsada ng San Mateo dahil sa nagtayo nga ng S M dito mga gawiks. Yung madadaanan ngayon natin, yung S M San Mateo. So ayan. So yan yung unang dahilan kaya pinalaparan yung kalsada dito nung magtayo ang S M. So ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga gawiks. Ang sobrang traffic dito dati ay yung doon na sa may mismong munisipyo na hindi pa pinalapad yung kalsada, at ngayon ay medyo okay na, malapad na, at makikita natin yan mamaya pagdating natin doon. So tuloy-tuloy lang ang padyak habang umaga ang sikat ng araw, ayan. So seven twenty o seven thirty ngayon mga gawiks. So ayan na nga mga gawiks, tayo ay nandito na sa munisipyo ng San Mateo, no. At yun na nga yung ating dinadaanan ngayon, yung kanilang road widening sa kanilang mga kalsada dito, dahil dati nga ay ito ay masikip, no. Ayan. So halata mga gawiks yung mga dagdag na kalsada sa magkabilang gilid, no. So ayan, dito, dito sa start na to. Ayan. So malaki ang dinagdag dito mga gawiks. Ayan. Kaya lang pag ganito, pinaparadahan, kaya sumisikip ulit. <laughs> So ayan yung ating mga kapulisan.
So dito mga gawiks, yung mga bakod ng bahay ay binabawasan, pero ito hindi pa nabawasan mga gawiks. Ayan. Ang bahay na to mukhang hindi pa naka hindi pa pumapayag. <laughs> So ayan mga gawiks, yung bawas dito, ayan. Sa kabila ganun din, pinalaparan din, pina siguro medyo malapad dito mga gawiks. Ayan. So ito hindi pa, hindi pa to na bawasan itong pader na to ng malaking bahay na yan. At dito naman, ayan, itong porsyon na to, maiksi lang. <laughs> So ayan, tuloy-tuloy ito mga gawiks hanggang doon. Ayan, dahil sa pag ikaw ay galing Marikina at babiyahe ka ng Pamontalban, mag-commute ka, abutin ka ng siyam-siyam, may stress ka sa biyahe. Dahil sa sobrang traffic dito, kapag huminto yung isang jeep sa unahan at sa kabila, traffic din, wala ka nang ah, lil, overtakean, wala ka na, hindi ka na maka-overtake, kundi sumunod ka na lang sa huminto. So ayan mga gawiks, ang lapad. Yan yung dagdag na kalsada na ginawa, no. Ayan. So dito ang sobrang traffic mga gawiks, itong barangay ng Gitnang Bayan ng San Mateo na to, dahil sa marami ditong subdivision, maraming tao dito, maraming bumababa. So ayan dyan, maraming subdivision dyan. Ayan, si traffic enforcer nakangiti sa atin na nag-video. So ayan na nga, eh dito medyo okay na dito mga gawiks, yung kabila ganun din. Ayan, malapad na. Hindi ka na may stress sa biyahe. Ayan na nga, yung ating nasundan ng mga bikers. Yan ay maring diretso yan doon sa Montalban, sa Wawa. Hindi ko lang sure. <clears throat> So, ibig sabihin mga gawiks, may asinso ang San Mateo. Pinalaparan yung kalsada nila dito. At doon din sa Montalban mga gawiks, ganun din, nag-start na rin mag-road widening. So ayan na, sundan natin yung mga bikers. So ayan yung mga kinaltas sa pader sa bahay mga gawiks, no. Ayan. So nagpagawa ng bagong gate yung may-ari ng bahay. So dito mga gawiks, medyo dito na yung dulo, natuloy-tuloy pa silang nagko-construction, no. Ayan.
Ayan na, tuloy-tuloy pa, hindi pa tapos. Ongoing ang construction. Ayan, bawas yung bahay. Mga binawasan. At dito naman yung natapos na, ayan. So ayan yung sa kabila mga gawiks. Tuloy-tuloy din sa kabilang side, no. Kabilaan na side ang construction para lumapad yung kalsada. So ayan yung hukay. So ito mga gawiks, yung original, no. Makitid lang, makitid talaga. Kaya dito, ayan, pinalapad na. Ayan, mga bagong gawa dahil sa natapyasan <laughs> yung kanilang building. So yun na mga gawiks, no. Hanggang doon yung construction muna at maaaring tuloy-tuloy yan hanggang dito. Ayan, itong portion na to dito mga gawiks. Ayan. So tuloy-tuloy na tayo sa Montalban mga gawiks. So ayan na mga gawiks, tayo ay makalagpas na dito sa San Mateo at yan ay papasok na tayo sa Montalban. At dito nga nag-start, mayroon naman sila ditong road widening mga gawiks, no. Ayan, nag-start na sila. Yun nga lang, pinaparadahan na lang ng jeep. So ito yung natapos mga gawiks, pag pasok mo pa lang dito sa bayan ng Montalban. Yan, tuloy-tuloy na to mga gawiks, tuloy-tuloy na construction. So yung original na kanilang kalsada na dinagdagan, ayan, na may aspalto at pinantay yung simento. Ayan, road widening. <clears throat> Di ka na ma-stress sa biyahe mga gawiks, mababawasan na yung traffic nito. Ayan. So yan ang hospital ng Ynares dito sa Montalban. Ayan yung hospital dyan, Ynares Hospital. So yan dyan mga gawiks.
So ayan, medyo malapad na talaga ang kalsada dito sa Montalban, Rizal. So ngayon, siyempre dahil sa linggo ng umaga, mapansin natin maluwag ang mga kalsada, pero pag rush hour mga gawiks, hindi ganito kaluwag, no, kahit sa amang lugar, no. Yan, dahil sa linggo ng umaga, medyo tulog pa yung ilan nating mga kababayan. So ayan, tuloy-tuloy yung construction mga gawiks. Doon sa dulo ay sa kabila, sa, ayan ang dulo. Hindi pa natapos. So ayan, tuloy-tuloy ang construction. So yan ang improvement ngayon dito sa bayan ng Montalban, yung road widening sa mga highway. Mahabang highway mga gawiks, karugtong ng San Mateo, no. Ayan yung construction sa kabila mga gawiks, dahil dito medyo okay na, tapos na. Sa kabila naman sila ngayon, ayan. So nababawasan yung mga bahay, yung harap nila bawas. So ayan, medyo talagang maganda pagka medyo maluwag yung kalsada mga gawiks. Hindi tayo nangangamba sa likuran natin na tayo ay masagi ng sasakyan. Yun ang, ang dead end, ang huli, ang dulo dito. Ayan, hindi pa tapos. Malawak na lote yung dulo mga gawiks ng kanilang construction, pero babawasan din ito, no. Ayan, so hanggang dito na lang tayo at tapos <laughs> na yung ating nadaanan na road widening ng San Mateo at ng Montalban. So ito yung original na kalsada mga gawiks, no. Ayan. So hindi pa to na road widening. Ayan, so pagka ganitong hindi ganong malapad, pagka may huminto, maabala ka talaga. So yan mga gawiks, tayo ay nandito na nga sa ating uuwian, no. So dito tayo ngayon ating masaksihan, makita natin yung proyekto na naiwang nakatiwangwang na hindi na naipagpapatuloy. Medyo may katagalan na, no. Ayan. So yan, ito mga gawiks, tapat pa naman ang palengke, no. Yan, binutas-butasan na lang at ayan na nga, sa tagal eh wala tayong nakita ditong nagpapatuloy na nagtatrabaho. Napapabayaan. Ayan. So minsan dito mga gawiks, sobrang traffic kapag ka rush hour talaga, no.
So ito ay maganda naman pag natapos sana, pero di natin alam kung kailan matapos to. Yan, ito ay ginawa nilang mga drainage system sa magkabilang gilid pero hindi na naipagpapatuloy. Wala na, iniwan na yata ito ng kontraktor mga gawiks. So lagi tayong umuwi ngayon dito pero hindi naman ito naipagpapatuloy dahil wala tayong nakitang gumagawa. So yan, ito yung ating status kapag ka dito tayo dadaan. Ayan yung ilog na lagi nating napapasyalan, no. So ayan. So yan na mga guys, ating pagpapatuloy ang ating pagpapabadyak. So tayo ay hiningal dahil pahon tayo doon sa itaas, doon sa may ilog mga gawiks, pagtawid natin. So hanggang dito na lang at tayo ay dito na, malapit na sa ating bahay. So bye bye, yahoo!